Good morning, good morning everyone. Good morning. Look at this. This is my orchids bloom dito sa <clears throat> spring. Ang ganda nito, guys, eh. Super, super beautiful siya. Ang ganda ng pagkabulaklak niya, guys. Yan, nabuo yan siya nung winter and ngayon spring nag-bloom po siya. Ang ganda. It's nice to be back home. A week po tayong nawala at nagpunta tayo sa ibang bansa, sa Dubai, and now we're back. And pakita ko sa inyo ang ganda ng ating paligid. Let's see. Taran! Ganyan na po kaganda yung ating mga bulaklak pagdating natin. It's very beautiful. Eh, narinig niyo ba yung huni ng ibon, guys? Ang dami po nating ibon. See? See? Ow! Ayan, ang daming ibon nagliliparan. Ang ganda po nito, guys. Oh, super, super beautiful. Ang dami-daming mga bubuyog dito. See, ang ganda. Super duper beautiful. I-ano natin, guys, ating baliktarin yung ating camera para makita nyo talaga ang ganda. So ito po yung ating cherry blossom na nasa ating garden, balcony garden. Ang ganda niya, guys. Super duper beautiful. <laughs> Ito yung pinakahihintay ko na every spring. Ay, ang daming bubuyog. Nasa second floor kami pero ang dami pong bubuyog. Ito yung pinakahihintay ko every spring. Ang ganda nito, see. It's so pretty and beautiful. Punong-puno po siya ng bulaklak. Kasi nga, sa winter po yan, makakalbo po yan sila, wala silang dahon. So before yan sila magdahon ng mga cherry blossom, mapupuno muna sila ng bulaklak. At saka sila, yung bulaklak nila ay magiging dahon. Ayan. So, same din ito sa itong yellow na flowers. Mapuno din yan siya ng bulaklak bago siya magdahon. So, ganyan sila kaganda, guys. So, yung ating garden ngayon, super duper beautiful. See? Yan yung ating aeonium na super ganda din. And look at this. Ang ganda niya. Napuno po siya ng bulaklak. Narinig niyo yung mga ano, guys, yung mga, huwag yung eroplano, yung mga birdies natin. Ang ganda. Para akong nasa forest. <laughs> Ayan, ang ganda nila. Ang dami niyang bulaklak, guys. And ang daming buyog, bubuyog, nakita nyo.
Ang daming ano oh, ang ganda. Super beautiful siya. Ano natin? Ayan. <clears throat> And punong-puno po talaga siya ng bulaklak. Ang dami pa pong hindi na bumuka, pero ang karamihan, madami na din siyang bumuka. Okay? Ang dami pa niyang mga buds na hindi pa bumuka. And look at that, guys. <laughs> Actually, yung mga yan, nahulog na yung mga yan, pinagsasabit ko na lang, see? Kahit mahulog na yan sila, very fresh pa din. At kukunin po natin yan. Dadalhin natin. See? Oh! Very fresh pa din sila kahit nahulog na. Ang gaganda nila. Look at this. Ganyan po siya pag piyos. <clears throat> Yeah, ang ganda. And super duper beautiful. Yan, very healthy. Alam niyo yung mga ibon pumupunta dito pag walang tao. <laughs> And look at this. Diba ganda nila? Ganda. Ow! Ow! Ang daming birdies! <laughs> Umaalis sila guys pag ano kasi takot sila na ano. Pero naghihintay yan sila ng food. And ating dragon fruit. Never pa ito namunga guys. Yung dragon fruit natin. And nandito yung ating puti. Nasira po siya sa ulan. Pero ang dami niyang bulaklak pero nasira po siya sa ulan. Kasi ayaw po nila ng, ang mga flowers kasi ayaw nila ng ulan guys. So, ganyan siya. And, tingnan nyo, ito ang dami niyang babies. Ayan. <clears throat> Shout out po sa aking gwapang amiga dyan. Si, <clears throat> yung gustong gusto niyan. Let me know kung gusto mo nang ipadala ko sa iyo yan. Kasi yan yung nilolook after ko sa iyo. Ang dami niyang babies. <clears throat> Yan, ang dami. Super dami. And, yun, ito yung maliit na cherry blossom natin. Ito yung bago. Last year ko lang ito nabili. See? Nakita ninyo yan guys. Ito po yung dahon. See? Yan yung dahon niya. After kasi mamulaklak niyan is magdahon po yan siya ng bonggang-bongga. So, magiging green po siya. See? Ayan, visible na kasi. Yeah. Nauna kasi namulaklak yung mga dahon niyan. So, ayan. Ayan yung ating kalbo dati na Chinese tree. Ayan siya. May dahon na siya. And sa dahon pa lang niya guys, hindi mo na kailangan ang bulaklak kasi ang ganda po ng dahon nito. This is maple tree na Chinese. Ang ganda niyan. Pag ano siya, pag autumn, nagiging purple yung kanyang mga dahon. And pag spring naman, naging yellow ang dahon niya. And pagdating naman sa summer, nagiging green siya. Which is very, very interesting.
See, yan po ang itsura ng ating balcony ngayon. Super ganda po sila. Pasensya na kayo dyan sa eroplano. <laughs> Super, super beautiful po. And ito po yung naka-highlight talaga sa atin yan. Update ko kayo dyan kung mag-bloom na yan sila lahat. Pero pag naulan kasi guys, malalaglag, madaling malaglag yung kanyang bulaklak pag naulan. Pero kung tuloy-tuloy na walang ulan, ang ganda po niyan. So, kung sabay-sabay silang mamulaklak. And pati din itong yellow. Yan ang pinaka pinagmamalaki ko dito sa aking garden kong spring. Ang ganda. Super, super ganda. Ikutin nga natin ito. Tingnan mo yung kanyang puno. Ayan, oh, ang lalaki ng mga echeveria dyan. Ikutin. Ikutin natin. Para makita natin yung ganda ng likod. See? Ang ganda niya. Super, duper beautiful. <clears throat> And, kita nyo, ito din guys, o yung rosemary ko, namulaklak na din sila. Ang dami nilang bulaklak. Shout out dyan sa aking auntie, Rosemary Alano Montina. <laughs> Kapangalan mo ito, auntie. Ayan, oh, yung bubuyog. Narinig nyo yung bubuyog, guys. Ang dami nila. <clears throat> So, I think yan lang po. Ay, ito po pala sa gilid. Ayan, oh, sa gilid. Ang daming ano dito sa gilid, succulent. Nagagandahan na din sila. See? Ang gaganda. So, yan lang po for today. In-update ko lang po kayo sa ganda ng ating balcony. My goodness gracious me. So, kung nagustuhan ninyo yung ating video at hindi pa kayo naka-follow, please click follow, like, and share. Ang daming bubuyog, guys. <laughs> Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Bye for now. Bye-bye. <clears throat> Enjoy your Wednesday. Babush!